Ha? Mangyari sa atin yan dito, be. Natosan. Wow. Guys, if you want to avail, nagpapa-avail pala ako, ha? 500, ano, ilang minutes kaya? 520 minutes. 520 minutes. Aray ko. Iipit na siya ng ano, be. Iipit na siya ng puter. Eme. <laughs> Guys, nagpapa-avail ang babaeng to. B. Lapad ng noo ko. Sabi nila pag malapad daw yung noo, malapad yung ano. Hala! Be, hindi totoo yon. Eme lang nila yon talaga. Eme lang talaga nila yon. Guys, by the way, kung gusto niyo mag-avail, huwag niyo na ako i-direct message dito kay Bigo kasi di ako makakapag-reply sa inyo kasi nga ban yung pagre-reply ko dito kay Bigo. So, dito niyo na lang ako i-message, may i-direct niyo na ako sa FB, be. Huwag na tayong mag-bigo-bigo pa. Live-live na lang talaga ang ano ko dito. Live-live na lang talaga. Live. Live. Live, live. Live, live na lang talaga ang babae, be. Kasi ewan ko din. I couldn't find my own place. 'Cause I need to. Hindi ko na maintindihan kung may itsura ba ako o may mukha lang talaga. Or may katawan. Parang katawan na lang kasi talagang panlaban ko dito, be. Katawan na lang, be. Wala nang iba pa. Good afternoon, baby. Sana all na baby. Sana all baby, di ba? Ganyan sana. Hindi yung ginagawa niyo kung ano dyan. Madam-madam pa yung iba eh. Madam daw. Shall we, guys? Welcome sa live. Nagpapa-avail pala ang host nyo, B. <coughs> Host. Guys, bagsak na guys. At nang maging masaya naman ako dito, parang tinatamad na naman ako mag-live niyan. Ano ba naman yan? Guys, sino magpapa-up? Mag-a-up pala tayo. Mag-a-up tayo ng kaemehan, kakwentuhan. Ang sarap nga. Aray ko, bossing. Aray ko, bossing. Masarap ba? Uy! Ah! Eme. Guys, hindi ako natanggap ng VC na hindi bayad oras ng working hours ko, ha? Pasensya na dyan sa mga pinapatayan ko ng VC, lalo na kapag ka may client na ako. Guys, sino magpapa-up? Para naman makausap nyo ako, be. Thank you, Hellride. Thank you, B. Hala, ang luwag na niyo. <laughs> Thank you.
Ako po, Jude Arshaga. Sorry na, mahina magbasa. Ay, <gasps> nag-aaral pa, mahina na magbasa. Be, ang baba kasi ng level mo. Yung mataas-taas yung level. Gradient lips na naman ako. Halatang kulang sa halik eh, oh. Kulang sa lap-lap. Charis. Ano yung gradient lips yung sa lip tint? Guys, sino magpapa-up? Ano na eh? Ano na eh? O, sige na, Bi, oh. Eme. Garnatoy. Uy! Be! Kilala kita. Parang kanina, doon ka sa live ng ate ko, ah. Nandito ka. Ginagawa mo dito. Show ay, be, hindi ako magsho-show hanggat walang ano. Hanggat walang, ano ba yun? Hanggat walang putang, limutan ko na. Ate, last kiss mo kailan po? Aba, nung baby pa ako, be. Mukha kang aswang, ex-battalion. Ah, okay. Mukha daw akong aswang, guys. Papanig ba kayo dyan? Silip lang muna, gar. Totoo nga yung sinasabi ng ate ko, be. Na totoo nga. Totoo nga. Ay, yung kurtina. Pwede naman. Magsho-show lang ako, be. Siguro kapag may nagbigay ng ano ba? Pterosaur Guard. Pag may nagbigay ng Pterosaur Guard, be, magsho-show ako dito. Pag may limang nagbigay ng Pterosaur Guard. San po? Guys, nagpapa-avail tayo. Kung gusto niyo mag-avail, i-direct message niyo ako dito. Ha? Don't mind yung baby, hindi akin yun. Kapatid ko yun, be. Ate last B, ba't mo ba tinatanong? Babalik din ako doon kay Ate Mugar. Ba't mas maganda ba yung live niya, be, kaysa sa akin? Ba't babalik ka doon, ha? Ha? Babalik ka doon? Mas maganda yung live doon, ha? Ayos lang, edi bumalik ka doon. Wala akong pakialam sa'yo. Natanggap ka ba ng... Hoy, be! Pwede naman, siguro. Siguro, be. Ano profile pic mo sa FB? Wala akong profile pic dyan, guys. Kaya nga magpapa-busy check ako. Kasi kapag ganun, dami nagtatanong, be, ang ganda-ganda mo sa live, tapos wala kang profile dito. Oh, ayun. Uy! Ayan na si Rich Me. Si Rich Me. Oo nga. Be, sinuot ko na yung favorite top mo. Aray ko! <laughs> Mali. Na hindi. Siya kasi nag-request na isuot ko to kanina. Nag-PM siya sa akin. Sabi niya, be, mag-tube ka lang. Ayun na, be. Nagpapa-avail ka? Yes po, nagpapa-avail po ako. Direct message na ako dito sa FB ko. Wag na kay Bigo kasi di ako makapag-reply dito kay Bigo, be. Ewan kung bakit. Kaya binilagay ko na dyan yung FB ko.
Ganda mo naman. Hala! Hindi! Eme! <laughs> Parang aswang na. Totoo nga yung sinasabi natin kanina. Wala akong aswang. Welcome, guys! 80 friends ba yung sa'yo doon? Parang, oo. I swear. Pero di ko alam kung ano.
Mama, may pera naman yung
Walk ka ate. Ay, hindi po. Nakakapaglakad ako pero hindi ako nagpapalakad. Eme. Hindi ako natanggap ng walk. Ayoko ng walk, be. Mawawasak. Mawawasak. Hindi. Legit yan, guys. May proof ako. Hoy! Pasaway! Yung proof-proof mo dyan. Yung proof-proof mo dyan, be. Walang ganon. Proof ang putya. Nakaban talaga ako sa ganyan eh. Shall we, guys? Welcome sa live. Uy, 500 viewers na. Aray ko naman. Kinikilig na. Ay, mali, be. Hindi to kikiligin. Kahit 500, kahit mag 1,000 pa yan. Patingin nga ulit ng ano. Patingin ng ano. Kick. Oo, be. May proof daw siya. Ayoko ng ganyan, be. Alam ko, ini-screen record nila yung kapag nakikipag-BCS sila sa akin. Tanggalin mo sa... <laughs> Yes naman, B. Tinanggal ko na. Nakablock pa. Di na siya makakabalik dito. Pasaway talaga siya, B. Pinatunayan niya yung pangalan niya. Shall we, guys? Welcome sa live. Nagpapa-avail po tayo. Direct message na ako dito sa FB ko kasi hindi ako nakakapag-reply kay Bigo. So, dyan na kayo mag-direct. Tas ang i-message nyo sa akin is avail and then ilagay niyo yung Bigo ID niyo or Bigo name niyo. Para naman manaw ko. Ang kati ng kilikili ko. Para naman manaw ko kung sino kayo, be. Ang pangati siya. Walang amoy. Avail ako sa sahod mo. Sahod ko. Ha! Ha, ha, like your vibe. Te. Ay! Be! Ganyan! Nakakakilig ka. Ay, mali. Dapat kiligin. Ang luwag ng short ko, be. Ano ba naman to? Okay na yan. Pwede na yan, be. Guys, if you want to avail, just direct. Walang TG, be. Di ako nagpapa-TG, be. Ayoko yung ganun-ganun. Dami kasing kinemerot sa TG, be. HM ba? 500 ba? 20 minutes. Whole body 9 with face. Kaya kinakabahan niya ako pag may nagsasabi na may proof, may proof. Okay na. <laughs> May proof sila, be. Kaya kinikik ko agad sa live ko yung ganyan. Hanapin nyo na lang kung sino ba yung pasaway na yun. <laughs> Yun nyo sa kanya, eme. Wala, wala na. Luwag na ng shirt ko. Legit si ate. Yes naman, be. Legit talaga to, be. Tinatrabaho ko ang trabaho ko once na nag-payment first kayo. Hindi ako yung scam. Ay, ayoko ng ganon. Wala nga akong ano, wala akong profile sa FB, guys, pero nagpapa-VC check ako.
Papa-busy check ako. Sexy naman. Halabi, hindi sexy yan. Sexy, hindi. Normal body lang yan. Yes naman. Nagpa-busy check na yan si Sir Rich Me kanina. And I'm glad na hindi siya nanghingi ng sample kasi nga, I don't give samples. Dito, magsushow ako kung magbabagsak kayo ng... Kung may limang magbagsak ng tigwa 1K beans, be. Siguro magsushow talaga ako dito. Be, tandaan nyo, wala akong ano, wala akong any paddings, wala akong mabilis lang tatanggalin, be. Charis. Eme. Shawie sa inyo, guys. It's already 2:34. Siguro mag-end ako mga 3:34 bakla. Ano profile mo? Walang profile yan. Kaya nga ako nagpapa-busy check, mga B. Kasi nga pag nagpo-profile ako, Diyos ko, wala pang isang linggo yung FB account ko. Wala na, nahack na naman. Like yung, di ko na siya magagamit. Kasi marami nang babaliktad sa akin dito, yung ano, may nag-avail ba kanina? Oo, ba, Diyos ko, ang dami. Hindi ko lang nare-reply ng matino yung iba. <clears throat> Like, tawag dito, nang babalik, alam ko siya kung ba't siya nahack. Like, di ba, makikipag-busy sila, magpe-payment per sila, like that, ganon, ganon. Pwede ka ba ilabas? Hindi po, hindi ako pwede ilabas. Tapos, i-screen record nila yan, B. Tapos, sa next na avail sila, bigla nilang ilalabas yung video. Yung video ko na, sige, pag di mo ako pina-avail ng libre, be, papakalat. Yung ganon. Tapos, pag binlock ko sila after a few days, wala na, B. Hack na yung account ng babae. Mga hayok, pag hindi na pagbibigyan. Magkano nga? 500 by 20 minutes whole body with facial expression yun, Inday. Oo, be, ganun sila. Ganun yung ginagawa nila sa akin. Kaya minsan nadadala talaga ako eh. Dadala ako magpa-with face kaso napipilitan ako kasi yung iba niyan. Diyos ko. Meet up available. Be, hindi talaga nagpapa-meet up ang babaeng to, be. Kasi pag nakita mo to, malalaman mo kung ba't hindi nagpapa-meet up ako. Ba't hindi ako nagpapa-meet up. Yung 500, marami na yun. What do you mean by marami, sir? Kinakain niya na yung ano ko. Charot. Huwag mo hawakan. Hindi ko hinahawakan. May inaangat ko lang yung... Kasi lalaglag na siya, be, makikita na yung ano ko dito. Shall we, guys? Uy, 605 views na! Na! <laughs> Iiyak na ako. Eme, nung nakaraan nga, nag 1.2K, di nga ako umiyak. 600, iiyak ako. Daw yun. Tears of ano, tears of happiness. Eme, tears of joy talaga yun. <laughs> Tears of happiness, ano yun? Sample ka. Ay, ba, hindi ako nagsasample. Kung ayaw mo mag-avail, wala akong pake.
Ikakawalan sa akin. Pag 1K views, pakita. Ay, hindi, be. Kailangan ko ng 5K, ano. It's either 5K dias or 5K beans. Bago ako mag-show, yun yung challenge natin ngayon. Pag may nagbagsak ng 5K dias or 5K beans, be, gora to, be. Walang ano yan, oh, walang anything yan, oh. Mabilis lang yun. Ah! ID number. Hindi pa ako pwede mag-show dito, be. Pwede ako mag-show siguro. May kapalit 5K, 5K. 5K ang ating ano ngayon, quota for today's video. Shall we, guys? Sa mga gusto mag-avail, 500, dito message nyo ako. Pag na-message nyo ako, ang message nyo agad, ang first message nyo dapat is avail. And then, lagay nyo yung Bigo ID nyo. Hail Mary, kahit 20 lang yan entrance, di ako papatol sa'yo ang asim mo. Wow, ang kapal ng mukha mo, B. Sinabi ko bang mag-avail ka, B? Di kita kailangan kung alam mo lang kung ilan yung customer ko sa isang araw, walang wala ka dun, B. Kilikili lang kita. Maasim. Eh, palang po siya. Masyadong ano? Be, mga confidence kayo sa sarili nyo, hoy. Tignan nyo nga yung binabash nyo, be. Tignan nyo nga yung katawan kung talagang maasim. Baka ikaw, pinaglisa ng palo. Siyempre, be, sorry na. Yan lang binigay ni God. Wala tayong magagawa. <laughs> Eme. <coughs> But I couldn't find my own place. Wag na, be. Kaya ko na. Ay, thank you, John, be. Thank you. No, go ka na. Dito, dali. Eme! Nagbigay lang eh. Ganun-ganun na kaagad. <laughs> Ah! Ay, Diyos ko. Nung nakaraan, guys, nagpaano ako, nagpa-challenge ako. Na yung, ano lang siya, 3K lang. 3K lang na dias at saka, or 3K na dias or beans. Tapos, ang nangyari noon, tawag dito, nagsushow ako na nagsushow hanggat hindi nila tinitigil yung pagbabagsak dito, be. Ganon yung pinagawa. Tapos tumagal yun ng almost 45 minutes, so maraming nakaraos, no? <laughs> Maraming nakaraos dun kasi almost 35 minutes bago tumigil yung mga nagsasend. Ganon. Parang gusto ko siya ipagawa ulit ngayon, be. Eh, sayang naman tong outfit ko, be. Ang bilis-bilis lang yan tanggalin tas hindi nyo magagamit. Ano daw yun? Buti di ka naban. Ah, hindi po. Hindi po ako naban noon. Kasi di ko siya hinahawakan. Like, sinashow ko lang talaga siyang ganyan, ganyan, ganon, ganon.